Kung meron kang teacher or professor na pasasalamatan mo sa A M A, sino sila?
Pinaka talagang tumatak sa isip ko noon, nung nasa engineering ako, si Miss Aberin. Sa kanya ako natuto na mahirap ang math kapag hindi mo naintindihan sa umpisa. Pero once na naintindihan mo yan, mas mag-i-enjoy ka.
So, si Miss Aberin ang may pinakamalaking impact sa'yo.
Yes. Doon ako nagkaroon ng commitment talaga na mag-aral eh.
What if nandito siya ngayon, ano ang gusto mong sabihin sa kanya?
Nagpapasalamat ako sa kanya kasi kung hindi ako nag-focus dun sa mga way kung paano siya nagsalita, baka wala akong.
Walang Roderick Dilag kung walang Miss Aberin.
Yes. Kasi siya yung tao na nagbigay sa akin ng inspirasyon na kahit hindi ka matalino, pag naging consistent ka, makakahabol ka.
Okay, mga boss, I wanted to call Miss Alma Aberin.
<laughs> Ma'am.
Ma'am, take a seat.
Ay, thank you very much, ma'am.
Hello? Hello?
<laughs> Nice to meet you again, ma'am.
How are you?
Akala ko, ma'am, hindi na tayo mag...
Ano? Kamusta?
Ah, mabuti naman, ma'am.
Ah, successful ka na, ah.
Thank you, thank you very much.
Wow, bigatin.
Ah, yes, ma'am. Sa tulong mo, ma'am.
<laughs>
<laughs> Kumusta na, ma'am?
Still teaching. You were my student na freshman ka.
Sa integral calculus tsaka differential calculus. Sabi ko nun, pag nakalusot ako kay Ma'am Aberin, tutuloy ako. Pero pag hindi, mag-shift na lang ako. Sabi ko. <laughs>
Ah. <laughs> Yes.
Ma'am Aberin, may question ako sa inyo. How does it feel that you are in front of a man that is actually an inspiration to millions of Filipinos that will be watching this video, that you actually made that man na kung sino man siya ngayon?
I always consider it a privilege to be part of someone else's life. When I realized that I'm being remembered by somebody twenty-three, twenty-five years ago, a good feeling to be part of his success and be instrumental in instilling values in a person's life. I'm sure Roderick would have forgotten the formulas. As a teacher, my philosophy is you may not remember, but the values, the discipline that you get from doing math. And it's an affirmation of my calling as a teacher to be remembered. So thank you for remembering me.
Boss Roderick,
Nagpapasalamat ako kasi lumakas yung loob ko, ma'am, dahil sa'yo. Very thankful ako na isa ako sa naging estudyante mo at that time.
this is magical moment. Madaling sabihin na natatandaan ko, pero yung makaharap mo, yung taong nagbigay sa'yo ng pundasyon kung sino ka man ngayon. Lalo ngayon, nagkakaroon ng validation sa puso ko na hindi ko dapat ihinto itong ginagawa ko because I'm actually part of this. Napakasaya, napakagandang experience.
<laughs> Yes, ma'am.